Hello, kumusta po yung lahat? Ayan. Grabe, hindi ko mapaliwanag na naman yung boses ko. Wala na, lobat na naman ako. Ewan ko kung paano yung tamang term dun. Basta ano, tawag dito. Kulang na yung energy ko sa aking katawan, pero ganoon man, tuloy lang sa pagpadyak. Kasi gusto kong mas makatagal pa sa pagpapadyak kapag gabi. Then, ay grabe, ang hirap pala magsalita kapag kulang na yung energy. Parang ano eh, yung pakiramdam na to, na parang gusto mo na lang sanang matulog. Yan. So sa ngayon, kinokontrol ko na lang yung pagpedal ko para hindi ako antukin, para medyo nagigising-gising pa rin yung katawan ko. At yun nga, parang hindi ako antukin. As in, sobrang talagang ano eh, lobat na lobat yung katawan ko. Parang gusto ko nang humiga na pagka uwi ko na sana ng bahay. Ayan, medyo busog pa naman. Oh, hirap magsalita kapag ganun ano, malolobat ka na. Pero yung ano, yung cellphone ko, hindi pa malolobat. Katawan ko lang talaga. Yan. Saka yung daanan natin, nandito na sa ano na tayo, kalsada, pero ang buong paligid nito ay bukid. Tapos pagkatapos ng daanan na to, bale dadaan na tayo sa mga ano, sa mga kabahayan. Yan o, meron pa tayong nakasalubong na motor. So hindi ko alam kung saan yung papunta. Daan-daan din siya sa kanyang pagmamaneho. Ayan.
Yun, pasensya na sa inyo, kung wala na naman, parang lutang, blangko, hindi ko na talaga alam yung mga sasabihin ko. As in, lobat na lobat talaga. Yung tipong halos wala nang ano, wala nang, kumbaga sana ano, sa kanin, wala nang tutunawin na kanin. Wala nang tutunawin yung tiyan ko na kanin. Parang lahat ng energy sa food storage ng aking katawan, ubos na. Yan. Hoping na maintindihan nyo kung bakit ko ginagawa 'to. Kaya welcome itong mga ganitong ginagawa ko, mapakinabangan ko din 'to. At maangkan ko din balang araw. Kaya naman, sana intindihin niyo muna ako. Then, alam niyo naman bilang isang documentator at hindi naman kasi ako vlogger. Eh, alam niyo na kung ganito yung mga video ko. Halos parang wala man lang kabuhay-buhay. Kaya pagpasensya niyo na ako, ah. Kaya sige na, sa susunod na lang ulit. Hoping na next video ko mas may energy ako habang malakas may energy ko, doon na ako makakapag-video. Kaya maraming salamat po sa inyong pang-unawa at God bless po sa ating lahat.